Si Pilita, si Nora, si Haji, si Une, si Tentay, at si John John. Anong pagkakapare-pareho nila? Lahat sila ay hindi na natin kasama sa mundong ito. Lahat sila ay yumao na. Hindi ako masyadong naapektuhan kay Nora, kay Pilita, at kay Haji. Subalit, kay Une na aking lolo, kay Tentay na aking lola, at kay John John na aking kapatid, lubos akong nasaktan. Ano nga bang dapat nating gawin kapag may mga mahal tayo sa buhay na yumayao o nauuna kaysa sa atin? Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo natin ngayon ay hango sa ikadalawamput isang kabanata ng Juan, talata isa hanggang labing apat. Sabi sa bahagi nito, "Mga anak, meron ba kayong huli?" "Wala po," tugon nila. "Ihulog ninyo sa lambat o ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makahuhuli kayo," sabi ni Jesus. Inihulog nga nila ang lambat at hindi nila ito mahila sa dami ng huli. At sa bandang huli ng Ebanghelyo, sinabi dito na ito ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos na siya ay muling mabuhay. Ano ang dapat nating gawin bilang mga naiwan ng ating mga mahal sa buhay? Tulad ng ginawa ng mga alagad ni Jesus, patuloy silang sumunod sa Kanya. Patuloy nilang sinusunod ang mga ipinag-uutos ng Panginoon. At umaasa sila na patuloy din magpo-provide ang Panginoon para sa kanila. Magpapatuloy ang buhay at tutulungan tayo ng Panginoon hanggat kailangan natin. Kapag nawawalan tayo ng pag-asa o nahihirapan tayong tumayong muli dahil may yumao na kamag-anak, tandaan natin na si Jesus, tulad ng sinasabi sa Ebanghelyo, ay nagpakita sa kanila. Si Jesus ay muling nabuhay at pinatunayan niya na tinalo na niya ang kamatayan.
Ang buhay natin dito sa mundo ay temporary lamang. Ang tunay na buhay natin ay sa buhay na walang hanggan kapiling ng Panginoon. So ngayon, patuloy tayong sumunod sa Kanya. Masakit man, patuloy tayong kumapit sa tulong niya dahil nangako siya na hindi niya tayo pababayaan hanggang sa mga huling sandali. At umasa tayo na makakapiling natin muli lahat ng ating mga mahal sa buhay kasama ang Panginoon sa buhay na walang hanggan. Mga kapatid, nawa ay nakatulong ang video na to sa iyo. Kung nagustuhan mo ito at sa palagay mo ay makakatulong sa kapwa mo, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng inyong social media platforms at sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Amen.